78 at mga kapanayam ho natin ang syempre mga kaibigan ho natin mula sa Trade Union Congress of the Philippines, ang TUCP, na talaga naman pagdating sa mga manggagawa ay talagang ginagawa ang lahat para matulungan ang ating mga manggagawa. At mga kapanayam natin ang spokesperson and legislative officer ng TUCP, and it's nice to have him back dito sa ating programa, si Sir Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos, welcome back.
Good morning!
Magandang umaga po. Si Radyoman Ramsey to at si Radyoman Julia.
Radyoman Julia.
Oo.
Ay, magandang umaga din po sa inyo, Sir Ramsey, Ma'am si Julia, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Okay. So, Sir Carlos, mukhang kayo'y merong nais na ipanukala na magkaroon din ng discount ang ating mga minimum wage earners na kagaya po ng natatamasa na i-enjoy ng ating mga estudyante, senior citizen at PWD.
Panukala? Mm.
So, pwede mo ba kaming kwentuhan patungkol dito sa inyong panukalang ito, Sir Carlos?
<clears throat> Yes sir, no, alam niyo naman po, no, for the longest time ay sinusulong natin yung legislated wage increase. Ngunit habang hindi pa yan natutugunan fully ng Senado at ng House of Representatives, ang TUCP po ay humahanap ng iba't ibang paraan para mapataas yung take-home pay, maibsan yung hirap ng ating mga kababayan. Ang isa na muna naisip namin dyan ay itong 50% discount, no? Yung 50% discount po ngayon sa tren ay nasa mga students, PWD at senior citizen. Marapat naman po na masama rin po yung ating mga minimum wage earners. Alam niyo po, sa National Capital Region, meron pong 1.2 million na minimum wage earners po na sila po ay nandito po sa National Capital Region. At alam niyo po ang ginagastos, halimbawa po, no, alam naman po natin ang pinakamataas na minimum wage ay nasa Metro Manila, no, 695 pesos.
Mm-hmm.
Meron po tayong mga kababayan sa Region 4A, no, halimbawa Antipolo, no, sila po ay kailangan bumiyahe from Antipolo alas 5 ng umaga o alas 4 ng umaga para pumasok sa kanilang dito sa Maynila, sa kanilang opisina o sa pagawaan. Sila po ay sasakay ng tren. Alam niyo po ang Antipolo to Recto, sabihin niyo na po, yan po ay 35 pesos one way. Sa isang araw po, papunta at pauwi, nasa 70 pesos. Kung ito po ay pagbibigyan po yung 50% discount, yan po ay sa amin pong tansya, sa isang buwan ay may dagdag pong 840 pesos na take-home pay po yung ating mga manggagawa, lalo yung mga sumasakay po ng tren.
Malaking kaginhawaan yun, Sir Carlos, kung ito ay mararamdaman ng ating mga manggagawa, talagang malaking bagay.
Correct. 800 pesos? Yes.
Yes, Julia?
Ang magiging tanong po nito para kalinawan po sa lahat, kasi napakagandang balita po nito, Sir Carlos. Para sa mga manggagawa, ang tanong agad nila, kailan yan?
Paano? 'Di ba?
<laughs>
Yun yung tatanungin nila. Parang paano pagsasakay ba sila? Katulad ba ito? Ang atin bang panukala ay kasama din ba na kung pwede, katulad ng ginawa sa mga estudyante, ay meron din silang sariling beep card? Parang ganun po ba yung magiging proseso?
Kaya nga po, maraming salamat din po sa himpilan po, kagaya po ninyo ay mapapollow up po natin. Ang kailangan nung sumagot dyan ay yung Department of Transportation Secretary, si Sec Vince, patungkol po dyan.
Mhm.
Kaya rin po namin ginawa yung panukala, no? Ngayon pa lamang po, ay dahil alam po natin yung magkakaroon ng programang Special Beep Card, mag-start po yan sa Setyembre. Kaya sinasabi natin, wag nating iwan yung ating mga minimum wage earners, kaya pa pong isama doon.
Mhm.
At napakadali rin po.
Ihabol.
Napakadali rin po na sila ay mabigyan ng special beep card kasi lahat naman po ng ating mga empleyado, meron silang certificate of employment o kaya yung kanilang payslip na yun po ang
Mhm. Mhm.
Yun, okay.
magpapatunay na sila ho ay minimum wage earner. At wala naman ho sigurong magpepeke nung kanilang payslip para ho sila ay sabihin sila po ay minimum wage earners. Lalo po sa panahon ngayon na talagang hirap na hirap po tayo, no? Kaya kailangan po itong diskwento, no, kaagad-agad. Kung kaya po nating isama yung ating mga minimum wage earners dun sa Benteng Bigas program ng ating pamahalaan, dapat din po kasama rin sila dito sa mga diskwento na binabanggit po natin, lalo dito sa transportasyon.
Mhm. Okay. Sir Carlos, now, syempre, matapos ang usapin nito sa transportation na talagang malaking bagay po ito once ito'y maipatupad, kamusta na po ang updates natin patungkol ho doon sa wage increase ho natin?
Opo, yung ating legislated wage increase, kagaya po ng nabanggit ko na file po yan day 1 ng 20th Congress.
Mhm.
Ang alam ko po, no, sa Senado po, mas mauna na naman silang magsimula ng hearings next week, Tuesday, kung di ako magkakamali, magkakaroon na po ng pagdinig doon naman po sa Senado. Kami naman po ay patuloy pong nagtutulak dito po sa House of Representatives na magkaroon na ho ng hearing kasi naka 3 taon na tayo nag-hearing-hearing dito sa 19th Congress.
Mhm.
Baka sabihin naman ng ating mga manggagawa, eh, puro laway lang yung ginagawa natin dito. Kaya yun po ang aming ino-urge. Gayun din po, meron din kaming final na bagong panukala, yung 14th month pay.
Mhm.
Kasi baka magreklamo naman yung ating ibang mga manggagawa, eh, puro minimum wage earner yung ating nagiging focus. Ito pong 14th month pay ay magiging mandatory po sa lahat ho ng manggagawa sa pribadong sektor. No? It has been 50 years, no? Noong 1976 pa po unang ni-require na magkaroon ng 13th month pay. We believe na it is worth it naman na after nearly 50 years, magkaroon naman po ng 14th month pay yung ating mga manggagawa.
Okay.
Malaking bagay yon, malaking tulong. Kanina po, prior ng ating conversation, discussion, Sir Carlos, kami ni Kuya Ramsey dito sa ating programa, sinubukan nating i-breakdown magkano ba talagang natitake home.
<laughs>
'Diba? Magkano ba talaga ang natitake home ng isang manggagawa? I-minus na natin tong mga kanilang mga basic na expenses every day and every month, lumalabas 250 pesos.
Makaltas. Mga benefits. Oo.
Lang ang kailangan lang nilang gastusin.
Ang kailangan magastos. <laughs>
Ngayon ang tanong ko po, Sir Carlos, halimbawa po matagalan pa po itong
Pagpapatupad ng wage hike.
oo, proseso kasi talaga yan eh.
Mhm. Yes.
At maraming <laughs> tumataas ang kilay dyan. <laughs> Ano po ang inyong mensahe sa mga manggagawa na wala namang choice?
<laughs>
Ganun talagang natitake home nila.
Opo, no, alam nyo, nagagawa din kami ng computation. Actually, real time din yung computation namin kasi lagi namin binabanggit, tama pa ba itong hinihingi natin?
Mhm.
Baka naman lusaw na rin to sa taas ng presyo ng bilihin.
Mm.
Totoo.
Alam niyo po, bukod po dun sa buti na lang po yung minimum wage earner, walang tax yan, yung kanilang mga hulog po ay malaki rin hong porsyento ang kinakain ho ng inflation. Alam niyo po kasi, yung halaga ng 100 piso mo ngayon ay hindi na yan ang halaga in the next weeks dahil
Mhm.
Yes. Mm.
tumataas ang presyo ng bilihin. Yung amin hong mensahe dun sa ating mga manggagawa, no, talagang ang hirap kasi sabihin na kaya natin kagad ibigay ito kasi alam natin may proseso.
Mm.
Kami naman po sa TUCP, TUCP Party List, ginagawa ho lahat ng paraan. Kung makikita nyo, meron tayong pataas ng sweldo, padagdag ng benepisyo, discount na non-wage para hindi naman magreklamo yung ating mga kaibigan sa employers. Ginagawa ho natin lahat ng paraan para ho mapababa yung kinakain ho na sa halaga ng ating sweldo, no? Ang ating major objective ay pataasin po yung take-home pay ng ating mga manggagawa. Pero gayon pa man po, no, hindi ho natin sinasabi na dapat ang manggagawa ay napipilit na lamang na pagkasyahin kung anong meron siya. Yung sinasabi, mamaluktot ka kung maikli ang kumot.
Mhm.
Eh sa kasalukuyan, no, wala na ngang kumot eh. Dahil sa sobrang liit ho ng sweldo, oh, wala na rin hong sinturon na kailangan pagkasyahin. Wala na rin ho eh. Kaya napakahirap po nito. Kaya sana po samahan nyo kami ulit dito sa legislated wage increase, no? Kasi wala ho tayong mga karapatan kung hindi ho natin to ipaglalaban, no? Kaya sana po patuloy po nating ipaglaban para nang sa gayon, no, mas marami po tayong mga lampag dito po sa Senado, sa House of Representatives, pati rin ho dun sa ating mga amo at employer.
Mm.
Okay. Sir Carlos, thank you very much po sa inyong mga insights, sa inyong mga paglilinaw dito sa mga isyong ito dahil talagang marami ho sa ating mga manggagawa.
Yes. Sana
Ito ang mga hinihintay, ito mga benepisyong kagaya nito.
mm. Yes. Sana mahabol ng September, no? Na masali yung special beep card para sa mga minimum wage earner.
Mhm.
Baka meron po kayong mensahe kay Secretary Vince Dizon.
Opo, kay Secretary Vince Dizon, no? Isa siya sa mga pinakasikat na sekretary ngayon ng ating mga kababayan, no?
Mhm.
Ito ay siya yung tumatalima dun sa marching orders ng Pangulo na kailangan maramdaman ng karaniwang tao, no, doon sa mga bagay na kanilang pang-araw-araw. Wala na hong ibang mas lalaki, mas ramdam na recognition doon sa ating mga manggagawa nung mabigyan sila nung diskwento, no? For the longest time, yung, halimbawa yung ating mga sales lady, yung ating mga factory workers sa kumpanya nila, no, 8 hours yan nakatayo, no?
Mhm.
Minsan katakot-takot pang trabaho, pawis, overtime. Sana po pagdating naman po dun sa kanilang transportasyon, sila po ay mabigyan ng diskwento kasama po yung magandang serbisyo para ho pagpasok nila sa opisina, hindi naman ho sila mukhang pauwi na, di ba?
Mhm.
So gusto natin na makapasok sila ng mainam sa kanilang trabaho at makauwi sa kanilang pamilya at the end of the day.
Ayan po. So Sir Carlos, as always, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po ang TUCP hanggang sa uulitin po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din po at mabuhay po ulit kayo.
Ayan si Sir Carlos Miguel Oñate, ang TUCP Party List spokesperson and legislative.